Sa isang malawak na bukirin na puno ng mga halamang lantian, may isang tipaklong na nagngangalang Kiko. Si Kiko ay kilala sa kanyang pagiging tamad at walang inaatupag kundi ang maglaro at kumanta buong araw. Isang araw, habang naglalaro si Kiko sa mga dahon, nakita niya ang mga langgam na abala sa pag-iipon ng pagkain. "Anong ginagawa ninyo?" tanong ni Kiko. "Nag-iipon kami ng pagkain para sa tag-ulan," sagot ng isa sa mga langgam. "Dapat ay mag-ipon ka rin, Kiko." Ngunit hindi nakinig si Kiko. "Bakit ako mag-aalala? Ang tag-ulan ay malayo pa," sabi niya at nagpatuloy sa paglalaro. Lumipas ang mga araw at dumating ang tag-ulan, ang bukirin ay nabalot ng tubig at ang mga halaman ay natuyo, walang makain si Kiko. "Saan ako kukuha ng pagkain?" tanong ni Kiko sa sarili. Naalala niya ang mga langgam, siguro matutulungan nila ako, kaya pumunta si Kiko sa bahay ng mga langgam at kumatok. "Mga kaibigan, maaari ba ninyo akong bigyan ng pagkain? Wala akong naipon at nagugutom ako," pakiusap ni Kiko. Tiningnan siya ng mga langgam. "Sinabihan ka namin noon na mag-ipon, ngunit hindi ka nakinig, bakit ka namin tutulungan ngayon?" tanong ng isa sa mga langgam. Napayuko si Kiko, alam niyang tama ang mga langgam. "Alam ko, nagkamali ako, ngunit nangangako ako, magbabago na ako, mag-iipon na ako para sa susunod na tag-ulan," sabi ni Kiko. Naawa ang mga langgam kay Kiko, binigyan nila siya ng kaunting pagkain. "Huwag mong sayangin ang pagkakataong ito, Kiko, tandaan mo ang aral na ito," sabi ng isa sa mga langgam. Mula noon, nagbago si Kiko, hindi na siya nagtamad-tamad, nagtrabaho siya ng mabuti at nag-ipon ng pagkain. Nang dumating ang susunod na tag-ulan, handa na siya. Natutunan ni Kiko ang kahalagahan ng pagiging masipag at responsable, at mula noon, siya ay naging isang mabuting halimbawa sa lahat ng tipaklong sa bukirin. Sa isang malawak na bukirin na puno ng mga halamang lantian, may isang tipaklong na nagngangalang Kiko. Si Kiko ay kilala sa kanyang pagiging tamad at walang inaatupag kundi ang maglaro at kumanta buong araw. Isang araw, habang naglalaro si Kiko sa mga dahon, nakita niya ang mga langgam na abala sa pag-iipon ng pagkain. "Anong ginagawa ninyo?" tanong ni Kiko. "Nag-iipon kami ng pagkain para sa tag-ulan," sagot ng isa sa mga langgam. "Dapat ay mag-ipon ka rin, Kiko." Ngunit hindi nakinig si Kiko. "Bakit ako mag-aalala? Ang tag-ulan ay malayo pa," sabi niya at nagpatuloy sa paglalaro. Lumipas ang mga araw at dumating ang tag-ulan, ang bukirin ay nabalot ng tubig at ang mga halaman ay natuyo, walang makain si Kiko. "Saan ako kukuha ng pagkain?" tanong ni Kiko sa sarili. Naalala niya ang mga langgam, siguro matutulungan nila ako, kaya pumunta si Kiko sa bahay ng mga langgam at kumatok. "Mga kaibigan, maaari ba ninyo akong bigyan ng pagkain? Wala akong naipon at nagugutom ako," pakiusap ni Kiko. Tiningnan siya ng mga